Yan, good morning po sa lahat. Mag-walking po kami ngayon ni Ate Del. Dito po kami ngayon sa Southwoods. Te, parte Southwoods pa to, te, no?
Oo, Southwoods, open space.
Southwood Open Space.
Ito yung baba yan. Tapos yung
Ano to, te, di ba condo?
Oo, ito, condo din yung baba.
Hmm. Ano kaya yun? Bakit basag yung isang salamin dun, oh?
Ha?
Ayan. Para may gustong tumakas.
Ano yan? Tatalon.
No?
Kasi magkakapalusot ka rin.
Hindi rin siya makakatakas niya basta-basta gawa ng ano. Ang layo na nga apakan niya mga aircon, tsaka mabilis siya maano, matanggal. David's Tea House. Pero may karugtong na Intsik ang sulat. So, sa madaling sabi, Intsik ang may-ari.
Hmm. Ano, ito lahat din talaga.
Puro Intsik. Kaya nga eh. Yung mga tao, yung ibang tauhan lang nila hindi Intsik.
Sa Southwoods Mall. Halos dyan, dyan sa Southwoods Mall, puro ano dyan.
Te?
Halos Chinese, mga call center.
Ah, ganun. Dito pa yung mga service nila na ba, ano, tatlo? O, dalawa. Mga service ng mga Intsik.
Minsan, yung mga lumalabas na Chinese dyan, nagta-tricycle.
Island.
Kaya may mga nakaabang na tricycle driver din.
Ah.
Mga tricycle. Another condominium na naman yan.
Baka sa Chinese na naman yan. Ang galing ng mga Intsik magpalago ng mga negosyo nila. No, sa napansin ko sa kanila, no?
Hmm.
Mga business-minded sila.
Sayang, ano, saan ka tatambay dyan na ano, walang init.
Tante.
Ito dito. Di ba sabi mo, hindi ka lalakad dahil hinihingal ka?
Oo.
Ah, bakit ka ano, hinihingal ay yung
Sabagay, pwede mo naman nung naglakad tayo, kaso nga lang inantok ako pagdating doon sa bahay. Pagdating sa bahay mo, para ako napagod na ano. Nabigla siguro ako kasi hindi na ako sanay mag-ano, exercise eh. Nakailang ikot nga tayo ng te? Lima?
yung ganyan?
Si kuya kasabay mo na naman oh.
May aso.
Yung may aso.
Oo, lagi yan, nag ano. Kaya kasi ano yung aso. Dating ano yan dyan, yung yung resident ng homeowner.
Hmm. Diyan sa inyo te, sa Wana?
Mga wala ko.
Wana three ba yun sa inyo te?
Hmm. Kasi yung doon sa ano, ano, tatlo na yan, one one, one one three, one six. Ewan ko bakit ano, walang one two, one four, one five, walang gano'n.
Ay, walang ganun.
Hmm. Yung tatlo.
Ganda dito, ang daming paru-paro.
Rosario. Sabi kasi magkakapatid daw yan. Mga, oh, Rosario, Wana,
Mga may-ari niyan? Ah. Ay, ganun ba?
mga,
Maganda mag-walking dito talaga. Saka mahangin. Ngayon, di pa masyadong ano, masakit sa balat yung init niya kasi may hangin eh. Noon maraming nakatayo dito na ano ah, tawag nito. Ano ba yun? Yung parang night market.
ay, doon yun, sa may ano, kapag ano, sa Paga, Manila. Yung bago duman, bago, pero siya, nagsara, nagsara na rin.
Ah, ah nilipat na doon. Mm.
Ah, yung malapit sa Mercury.
Nakapunta kasi ako dito eh, noon. Hindi pa ako nakakarating ng Davao. Sinama ko ng kaibigan ko, nilibre niya ako. May kainan kasi para may mga barbecue, barbecue.
Oo, may kanya-kanya silang pinuto.
Oo, oo.
Eh kaso, ano, mga wala namang ganong kumakain, walang kumikita.
Mahina, ano.
Oo, lahat kasi nagsara.
Noon kasi may umupa sa amin. Wala pa nung ano, di pa, wala pang pandemic noon. Umupa dun sa ino-occupy ng kapatid ko. Yan, meron sa negosyo. Bagaman din.
Ito talaga dito, talagang open space, ano? Wala pa mga nakatayo. Eh, may meron namang may-ari na lupa ni Dete.
Hindi ko alam.
Ito yung mga ano na yan, yung mga bakante.
Hindi, hindi ko lang alam.
Kasi sila nakapagpatayo nga kasi noon wala naman tong mga nakatayong building dito. Yung elementary pa ako. <laughs> Ayan, bunny.
Morning.
Hello.
Kilala ko pa yung nanay ko noon. Eh, yung wheelchair ko. Kasama si Jenny noon. Dito kami.
Ah, sa kanya pala yung wheelchair.
Oo. Bigay ng kapatid ko yun, pero nahingi lang yun sa kandidato sa Manila, kay Abante.
Mm-hmm.
Congressman Abante. Pag pangkaraniwang araw, walang gaano, hindi katulad pag Sabado na maaga ka. Marami dito, mga ano, kabataan,
Maaga yata dito nagja-jogging o nagwo-walking yung ano eh. Yung pinsan ko eh, tsaka pamilya niya eh. Gawa ng mga bata yata may pasok yata sa hapon.
taga,
Niyaya niya ako nung nakaraan. Taga San Vicente sila eh, nagmumotor sila papunta dito, kaya bike.
mm,
Pabalik na yun ng abroad, si Neng. Best friend ko pa naman yun. After eight years yata, nagkita kami nung nakaraan lang, bago lang. Nihilot ko nga siya.
mm,
Ngayon, pabalik na naman siya.
mm.
Last na yata niya yun sa ano, sa Kuwait. Magka-Canada na raw siya. Mas malaki raw kasi sahod doon.
Tapos yung, yung upuan kasi na yan, nandito yan, naka, ano, yung green, dito sa kabila.
Oo.
Ah, kaya pwedeng umupo dyan.
Hmm.
Kasi may ano, may punong ano,
Oo, para may silong. May lilim. Ito dito, parking space to siguro ng mga ano, trabahante dyan sa UniHealth, eh, no?
diyan sa ano. Pero, ewan ko bakit, ay, paid, ano yan eh, paid parking. Pero kasi yung iba, bagay dyan sa Ano, Southwoods Mall. Ano, libre dyan ang ano, parking. Ay, lalo na sa mga, ah, sa mga senior lang yata.
Mm.
Yung kapatid ko kasi libre ang ano niya dyan.
Pero ang totoo, may bayad sana yon.
Hmm. May privilege din yung mga senior ko.
Ayan. Para na rin kayo namasyal dito.
Sabi ko, ano, senior na babae na nag, uh, wala, wala, puro, oh, puro lalaki.
Dito, te? Pag ganitong oras?
Oo. Ay,
Pag maagang maaga, bihira. Meron din pero ilan lang.
karamihan lalaki, mga, mga senior.
Ayan, tingnan nyo na po yung lugar. Parang nakapasyal na rin kayo dito. Okay, hanggang dito po muna. Thank you po for watching. Yan, pasyal kayo dyan sa may mall, Southwoods Mall. Bye-bye. Ingat ang lahat.